Oh, oh, uhulog talaga siya. Ayan. Yun. Ayan, sulitin na yan. Yan, so pupunta kami kay Kuya Jong Radiator Shop. Ayan, dito. Kasi kami ay magpapa ano ng radiator. Ayan, dito na lang siguro. Tignan natin kung saan tayo paparada. Ayan, maraming magpapaano ng radiator. Ayan, kay Kuya Jong. Ayan. Uy. Wala naman pressure? Wala. Meron, no? Alright. May pressure onte, syempre. May init pa, niroromansa na. Ayan, oh. Papalinis tayo ng radiator. Dito na sa suki namin kay Kuya Jong Radiator Shop. So, yun. Init, oh. Usok-usok. 2017 to, di ba?
Hmm?
2017?
Mm.
Oh, 2017 model. Ngayon lang ba ibababa yung ano, radiator niya? Eh, drain na yung tubig. Ayan. Balikan namin kayo pagka natanggal na. So, yan. Tanggalin muna yung ibabaw na hose. No? Tsaka syempre yung sa ilalim. Ayan. Lahat ng mga fittings dyan. So, makikita natin kung malinis pa o hindi. Ayan, oh. Ayan, brother, oh. Ayan, may kalawang na, oh. So, yun. Ayan. Oh. So, 7, ilang taon na to? 8?
7 years.
7 years old. So, ayan, oh. Pasira na nga yung ano mo din dun, eh. Kinain na rin ng kalawang, oh.
Dapat papalitan
Pwede palitan yan ng copper. Yun.
Alin, buo?
Oh, hindi, yun, oh, yun.
Ay, yung uso?
Oh, yung uso.
Magkano abot eh?
Oh, sige, tignan natin mamaya kung magkano aabutin. Kasi, oo nga eh, baka kulangin ng pera.
Baka kulang na ng pera ka.
Sakto yan, mura lang naman dito. No, hindi ka na magagastos 5,000 dito. <laughs> Oh, pangmasa, ayan, oh.
Pangmasa.
Di ba, brother? Oh, si brother yan. Oh, sakto, oh, niluwagan na yun doon, oh. Check ko kasi yung ano diyan, thermostat mamaya.
Mm.
Yan, maganda. Uulan-ulan na. So, balik tayo mamaya. Ayan, kay Kuya Jong. Ayan, radiator shop. Ito yung ginagawa nila dyan, oh. Ayan, repair, conversion, top cover, battery post, gasoline tank. Ayan, naghihinang din sila dyan. Yung conversion niyan, kunyari, yung Nandito yung lagayan ng paano, nilalagyan nilang butas dito, tapos nililipat sa kabila kung sakali. Tsaka yung iba, yung conversion ng top cover, kasi yung sa mga kotse, alam ko ano yung plastic. So ginagawa nilang bakal yun, yung iba. So ayan. So ibababa muna ang radiator mga brother at balikan ko kayo mamaya. Ayan, ayan na ang radiator, nabunot na. Mabilis lang eh. Wala pang 10 minutes eh. Mga ganun. Ayan, natanggal na. Titignan nyo din yung condition ng inyong ano, condenser. So yun, natanggal na. Tapos yung pan, okay naman yung ano. Ayan, andun na oh. Bibiyakin na siya dun. Ito, marami nagpapagawa dito, mga jeep. Yung mga nakapila oh. Ayan, alright oh. Alright sa okay. Ayan, si Tatay Jong. Ihinangin naman tong isa na to. Ayan oh. Alright. Ayun yung radiator natin. Pressure washer no.
Akala ko nga ganun gagawin.
Ayan oh.
Akala ko 'pag ginaganyan, 'pag ire-repair.
Oh, ayan. Tanggal. Bracket yan, bracket. Ayan. Lilinisin naman yun. Yan oh. Tingga yan eh. Tingga. Kasi kailangan yan. Iniipon din yung tingga eh. Mahal din ang yan, para bumuka. Oh. Maiipon yung mga tingga oh. Oh, diba? Oh. Oh.
Oh, tanggal oh, dami oh. Ayun oh.
Ay!
<laughs> Yun na.
Yun na.
Yun na, yung sinasabi ko. Naghulog na. Hulog agad. Wala pa sa likod. Dami oh.
Wala pang puspusan.
Ha?
Wala pang
Oo, oh, ayun oh. Ito ba yan? Tayo oh.
Yeah.
Oo, ayan oh. Oh, hulog na oh. Pwede yan, nakakabara yan.
Di ang nakabara no.
Oo. Barado, idol. Yung ganun kadami, maliliit lang yung butas ng pins niyan. Uhulog talaga siya. Ayan. Yun. Ayan, sundutin na yan. So, ayan na, idol. Ayan, sinusundot na yung bawat ano niya, butas ng pins. Ng ano. May kukulay eh, pagka ano eh. Ayan oh. Ayan, madami nga. Ayan oh. Oh. Marami nga no, brother?
Oo, marami yan.
Oo, ayan oh. Nagkukulay eh. Pagka bawat sundot, nagkukulay yung tubig. Sabihin, yung butas, oo, ayan, kagaya niyan, unang sundot.
Madumi.
Ayan oh, oh. Oh, di ba? May mga nakabarayan doon sa butas ng ano. Hindi na solid yung tubig na papasok. Kasi may scale. Ayan. May scale na yung butas. Mas matindi yun sa akin. Barado talaga.
Bakit? Kalawang. Bara talaga?
Kalawang, oo. Hindi mo masundot eh.
Ha?
<laughs> Hindi masundot.
Walang sundot?
Wala eh. Walang butas eh.
<laughs>
<laughs> Pero ito siguro, ayun, kagaya nito, ayan oh. May mga, minsan may mga bara-bara. Ayan eh, dito. Meron dyan, may mga butas dyan na walang lumalabas na tubig. Ibig sabihin, barado. Oo, yun lang. Ayan, oo. Nagkukulay eh, oh. Oh, di ba? Ibig sabihin, pag nagkulay nga yan, may dumi. Kasi hindi yan kukulay kung walang dumi. <laughs> Ang laki ng butas eh. Yun nga lang, baradis talaga yan. Oh. Alright, balik tayo mamaya pag binalik na. Ito, grabe. Oh, kinis na niya, brother, ah. Oh, tignan mo yung ano niya, oh. Tingin nga. Oh, wow, oh. Tama, oh. Puti. <laughs> Kasi yung takip. Ang galing, ang puti.
Ayan, ayun oh. Top cover oh. Ayun oh, grabe puti oh. Alright. Kintab eh. Nawala na yung denso. Denso to mga kaibigan, denso. Ito yung nakuha ang dumi sa ibabaw kanina oh. Oh, dami oh. Ayan. Kung yan ay babara dun sa bawat butas, ayan oh. Lupa eh. Babara yan sa bawat butas, eh siguradong walang papasok na tubig. So, ayan guys. Babalik na yung top cover. Ayan. So, inihinang na ulit ni Tatay Jong. So, ganoon lang. Again, ang tingga oh. So, pagka nagpalinis kayo, wala na yung original niya na kulay. Siyempre, masusunog yun. At saka yung level niya na ano, yung level niya na denso, wala na. Yan. So, malalaman kung na-overhaul na yung inyong ano, radiator sa ganung paraan, wala na yung kulay. Pero meron naman, pwede nyong sprayan ng high temp na black. Oo, ayan. Yung mga fittings niya, babalik na rin yung mga fittings niya. Ah, si Tatay Jong. Alright. Babalik na yung mga brace. Kasi okay na ito eh. Ayan, oh. Balik ng bracing. Alright. Oh, ayun oh. Wow. Alright, si Tatay Jong. Alright. Ayan. Yan guys, balik na natin yung ano, radiator. Yan. Baklas kabit dito naman, pwede naman dito baklas kabit. So, babalik na yung radiator. Yung shroud, tsaka yung mga hose top at tsaka sa bottom. So, ayan oh. Painted pa yung ano niyan, yung top cover. <laughs> Ayos, 7 years na ngayon lang nalinis. So, pag naramdaman nyo na parang nataas na yung temp nyo, ayun, pwede na kayong magpalinis ng radiator. So, hindi lang din naman radiator yung nagiging cause kung bakit tumataas yung temperature, no? Pwedeng sa thermostat, yan. Pwedeng sa clutch, oil pan, no? So, sa silicone, no? Kung medyo loose na yung pan, pwede rin doon, no? Pwedeng sa belt, no? Yung tension ng belt sa ano, sa pulley, sa alternator, pwede dun kung medyo maluwag na yung belt nyo, nag-slide na siya, no? Ayan. Pwedeng sa condenser, barado na yung mga pins ng condenser, di na makapasok yung hangin, no? So, yun yung mga possibility. No, pwede rin din sa radiator cap, no? May tama na o ano na. Pwede rin po yun doon, no? Then yung coolant or kung ano man gamit nyo, tap water man o ano, coolant. So, yun.
So, yan guys, nag-top up na tayo ng coolant. Ilan? Ayun oh, coolant niya. Alright. Ito lang yan kay Kuya Jong. Alright. Ayun. Lalabas hangin. Alright na yan. Alright, all goods. Ayan, so guys, tapos na. Na-observe na rin kung may tulo o wala. Okay naman. May coolant din na nailagay. Yun yung nabili sa auto supply. So goods na yan. Babayad na lang ang ating tropa. Sinamahan ko kasi kaibigan natin dyan. Alright. Kaibigan, dahil ikaw ay <laughs> ano, nakalimutan ko na yung sticker.
Thank you.
Alright. Yan. May sticker pa sila idol. So uwi na kami. Tapos na eh. Job done. Pag may leak kasi, makikita na sa ilalim, nagtutulo. Yan. Road test po na namin. Alright. Ano pala, shout out pala sa Team Ice. <laughs> Yes, Earl. Team Ice member. Metro North. Nakita nyo na yan, oh. Pot-pot na lang pag nakita nyo yung kanyang plaka. <laughs> Oo. Shout out Brother Earl. Shout out kay Brother Earl. <laughs>